Auntie, gaano ka da?
Pinapakaon kayo sila. Pasok! Ano lumabas-labas ka pa? Pasok! Paano to? Nagda-diet kayo, hindi kayo kumakain. Saan kayo pumupunta? Halika dito! Dugi! Kain kayo! Kain! Ayaw nyo kumain? Ha?
Punta kayo dun, oh.
Kain kayo dito! Asan?
Tatakot sila.
Tatago-tago. Halika kayo dito, kain kayo.
Takot sila.
Huwag kayo matakot sa akin, di ako nangagat. Idog style pa ako. Dito, dito, pasok kayo. Halika dito. Kain kayo, huwag kayo matakot sa akin. Tingnan mo. So, tikman mo yan. Masarap to, ho? Hindi ganyan to, oy.
Crunchy?
Makmakoto crunchy na. Kain ka? Kain ka dito, dong. Kain ka, dong. Huwag ka matakot kayo. Kain ka dito. Kain dito. Ano dito? Paano kayo makadog style ako hindi kayo kakain ito? Kain na. Paano kayo dito sa akin? Kung may isa pa ho, kain ka dito, dong. Papasukin mo isa. Nagda-diet kayo, payat-payat mo na, paano mabantayan ang bahay, paano kayo makapanganak yan? Oh. Doon ka dito, halika dito. Kain ka dito.
Nakita niya ka. <laughs>